Naglalambing po ang pusa kong pangit. Lambingan. Ayan, ang malambing-lambing mo na ang aking alaga. Ay, bakit? Bakit, anong kailangan? Anong kailangan ng pusa ko? Bakit nagpakarga? May anak ka na ah. Maghihilot ka pa? Oh, naglalambing ba? Aba, naglalambing ang pusa ko. Balahibo mo. Allergy na naman ako. Naglalambing po ang aking Mingming. Sisa pa yun. Oh, bakit napakalambing mo ngayon na may anak ka na? Kung kailan may anak ka na po? Balahibo. Naglalambing siya. Naglalambing na pusa. May gusto yan eh. Gusto niya ng kumain eh. Hindi ko pa pinapakain eh. Kailangan mo na lambing-lambing. Sige na. Isa pang lambing. Yan. Ang napakalambing na pusa ko. Si Sapphire lang to. Kung kailan simula nagkaanak, super lambing na niya. Saan punta? Saan punta mo? Pati pa ako. Hindi, grabe balahibo. Allergy na pa naman ako sa balahibo. Balik ka na naman, bakit? Oh, naglalambing na naman ang pusa ko. Bakit? Ang balahibo mo, Bi! Bakit kaya ginalambing-lambing mo ako, ha? Anong gusto ni Sapphire? Anong gusto ng Sapphire ko? Wala ko.